Wala, hindi kasi hinigpitan yung tornilyo niyan eh.
Ah.
So, buhay na.
Wait, wait. Ay. Hindi ko pa hawakan.
Carb to ng K R ko yung nakakabit dito, carb.
Ah.
Tahimik ng makina mga boss.
Partner, tatanggal yung kuko ko. <laughs> Eh lang pinapasabit ko eh.
Pero okay naman na yan.
Okay.
Tahimik yung makina. Ngayon ko lang talaga yan napaano. Ngayon ko lang narinig yan.
Narinig mo, narinig mo.
Panlabas na lang.
Para tayo nag-ano eh.
Napaandar ni sir oh. Yan, ginamit ko yung carb ng K R ko.
Pero dito ka talaga.
Kasi di na natanggal.
Kasi yung <coughs> carb ng K, yung carb na ito,
Tapa.
tanggalin mo nga boy, stack up yung piston. Eh,
Yep.
nagmamadali si sir eh, kaya pinagbigyan natin.
So, kumarinig yung tunog talaga. May grabber pa to, sir.
Wala na nga eh.
Wala na.
Pero maraming mabibili niyan. <laughs> Mausok.
Okay lang. Sanay ako dyan.
Ay, ma kailangan magtrabaho, sir eh.
Ganyan din trabaho ko.
<laughs>
Yan. Ito yung carb niya oh. Stack up yung piston. Pero binabaran na natin ng W D forty.
Susi mo kaya? Ha? Ay, in-off mo na?
Hindi, wag mo na isabit yan boy.
May gas na yan eh.
Wala pang higpit-higpit yan.
Start agad, no?
Start agad. Ito, hindi ko na hinigpitan yung ano niya.
Wala pa. Sinalpak pa lang yun.
Patayin muna natin. Bayad na mga idol. one hundred forty. Yan, sila sir yung nakabili. Kala ko titingin lang eh. Yan mga boss. Hindi ko pa sana to bibitawan eh. Kaso pumunta na eh. Chinecheck na ni sir yung engine tsaka chassis number. Tapos narinig niya na rin yung andar kanina. Napa-andar ko na yun kanina. Kasi nagsuggest si sir na yung carb na lang na itong sa akin yung gamitin. Yan.
May shop rin si sir. Pasig ka sir, no? Pasig.
Oh, Pasig, Pasig.
Pasig yung shop ni sir. Ano, puro scooter?
Sa halo-halo.
Yung shop mo? Ah, halo-halo. Yan.
Pero di ko kabisado talaga sa ito.
<coughs> Yung nakabili sa unit ni Sir Henry, tropa niya. Yung binenta ni Sir Henry na K R din na local unit.
Ano eh, inuudyokan kasi ko eh. Mag-K R ka na, mag-K R ka na.
Sa mga tropa na ano, yung nag-message, mga boss, pasensya na. Yan, may nauna nang tumingin eh. Sabi ko naman sa inyo, paunahan eh.
<laughs>
Sa susunod na lang ulit kapag ka meron. Yan. Itong speedometer niya, pingas na. Pero gumagana pa. Pinagana rin namin yung gig. Tapos ito yung plaka, sir.
Ah, ito yung plaka.
Yan, basag ang mga cover niyan. Need, kailangan i-repaint. Ang tangke niya, pipi. Pero walang butas.
Pero ano lang, konti lang naman yan.
Oh, madali na lang yan.
Hmm. Importante yung gusto ko stock lahat eh.
All stock. Ang engine niyan, stock. Pati stator, walang galaw. Yan, binigyan natin ng manibela, windshield, tsaka yung taillight. Libre na rin rehistro na ito. Okay mga boss. Hindi na umabot ng dalawang araw. Hindi ko man lang na-testing.
Stainless na tornilyo, boss.
Kuhanan mo nga yung mga stainless na tornilyo dun, boy.
Ilan?
Tig sa sampu. Mga tig, ah, ano, tig sampu.
Anong sukat yun?
Hindi ko nga alam. Yung ano na lang. Yung, di ba dalawang sukat lang meron tayo dyan? Yung nilalagay natin. Yan mga boss. Sinako na yung mga gamit oh.
Okay.
Sa tropa yan. Tatlong beses na bumiling tambutso.
Bakit?
Eh, hindi makontento din eh.
Hindi makontento.
<laughs> Maselan.
<laughs>
Yan, makikita natin tong K R na to sa C six. Kapitbahay lang ni Sir John.
Madadagdagan na naman pera.
Yan mga idol. To, windshield tsaka yung upuan tsaka taillight yung inano natin dyan.
Sampung ganito.
Hmm, sige yan.
Tapos yung isa din, maiksi.
Hmm, isa. Maiksi, sampu din.
Titignan ko kung makakuha.
Nakuha ng one forty mga boss. Ayan.
Oh, magbuka na. Ay, hindi. Wait lang.
Lalalamove na lang nila sir.